Ito guys, meron tayong gagawin isang DC D10 OK Hifi Bass Power Amp. So amplifier siya guys. So pinadala sa atin guys kasi ayaw daw tumunog. So ito siya. Ayan. Ito yung laman niya. So ayan. Tapos pwede siya sa 12 volts battery. Ayan. So ito AC to 220 volts. So ang naging problema niya ay hindi umilaw itong kaniyang display. Ayan. I-try natin siya dito sa AC 220 volts guys. Ayan, meron tayong AC cord dito. So i-try natin siya. So ito yung gagamitin natin guys, AC cord. Ilagay natin dito. Tapos i-plug in natin. Ayan. So tingnan natin. So ayun, umilaw siya guys. So ibig sabihin, okay yung kanyang amplifier. Ito yung pinaka-amplifier niya guys, itong nasa ilalim. Ito. Ayan, ayan. Ito yung audio IC niya, ayan. So umilaw siya guys. So gumagana itong kaniyang amplifier. So try natin dito guys, may speaker ako dito. I-connect natin yung mga speaker niya, yung mga ilaw, para malaman natin kung gumagana ba itong mga socket dito, itong mga saksakan niya sa mga speaker. Ito, tweeter. Tapos ito, LED, ilaw. Tapos yung pula ay sa kanyang battery. Meron siyang battery guys. Ayan, battery AC/DC siya. So i-connect ko muna siya guys. I-connect muna natin guys. Ito yung subwoofer niya. Ito, dito tayo. Ayan, sa blue. Ito yung subwoofer niya. Tapos ito yung sa tweeter niya, tweeter. Ito. Tapos ito yung sa ilaw, yung sa light. So dito. Ayan. Try natin ito sa speaker. Mayroong speaker dito na malaki. Ayan. So i-plug in natin. Plug in. So i-plug in ko siya. So ayan, umilaw na siya. So ayun, tumunog. Tumunog siya guys. So ibig sabihin, okay yung kaniyang amplifier.
Tingnan natin sa ilaw niya. O ayan, umilaw guys, oh. Oh, umilaw. So gumagana itong amplifier niya guys. So tingnan natin dito sa kaniyang pinaka main display, itong sa taas, ito. Baka may sira dito. So tanggalin ko muna. Ito guys, i-try muna natin sa 12 volts na ito adapter kung gagana ba dito sa kaniyang 12 volts. So ayan. Ilagay natin. Tapos i-plug in natin. So ayun, gumagana siya guys. So ibig sabihin, okay talaga itong kaniyang amplifier. Ito. Baka dito yung may problema niya, itong sa kaniyang decoder, sa Bluetooth niya, ito, sa display. So tanggalin muna natin. Maghanap muna tayo ng shorted guys na mga pisa dito sa kanyang amplifier. Para sigurado tayong wala tayong problema dito. Hahanapin natin kung may shorted ba. So ayan, nakabasher ng ating multitester. Itong mga kapasitor niya, electrolytic. So okay. Saan pa? Ito. So okay. Saan dito?
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby.
Okay naman.
I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of, yeah. Boy, you got me in love.
So baklasin muna natin guys, tanggalin ito, tanggalin natin para makapag troubleshoot tayo ng maayos.
I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me.
Ito guys, nabaklas ko na siya. So dito tayo magsukat guys sa kanyang pinaka main decoder niya, sa Bluetooth niya. Ito. Ito yung pinaka Bluetooth niya. Ayan.
I wanna
Yan yung pinaka main IC niya.
tonight.
So magsukat tayo ng voltahe dito guys. Naka-set na sa 20 DC ang ating multi-tester. So ilagay natin itong black test probe dito guys. Ito sa USB kasi yan ang kanyang negative.
My sanity, you take me
So dito tayo sa kanyang input kung may 12 volts ba nakapasok.
making me land on
So ayun, meron siyang 12 volts. So okay.
Boy, you got me under.
Yung 3.3 volts, hanapin natin.
Boy, you got me in love.
So meron din siya. Ayan.
I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me.
Ito, 12 volts sa battery niya. Nakarating ba dito? Meron din.
Let me live again. I'll
So tignan natin itong mga switch niya para sa kanyang FM.
Let me fly, you let me go.
Tingnan natin kung may 3.3 volts ba. So ayan, meron naman siya, 3.2.
On the weekend, you want me
Meron din. So okay siya guys.
You got my soul.
So maghanap tayo ng shorted dito guys. Itong mga kapasitor dito, itong mga maliliit.
Oh, now you're gonna see
Mag-continuity test tayo.
Blow it on the
Guys, dito ko nakita ang kanyang problema guys. Itong pinaka-IC niya, itong Bluetooth niya ay shorted. Ito guys. Ayan, tingnan natin oh. Nakabasher yung ating multi-tester. Dito oh. Yan, nagbaba siya guys oh. Yan. Tinanggal ko na yung kapasitor dito, yung SMD. Shorted pa rin yung kanyang linya, ang kanyang circuit. So ayan. I-cut natin yung kanyang circuit guys, papunta dito sa kanyang IC. Ito, yung pinaka main IC niya. I-cut natin. Tignan natin kung mawala ba ang kanyang shorted. Pag mawala ang shorted dito guys, so ibig sabihin shorted itong pinaka IC niya. I-cut natin itong linya niya, itong line niya papunta dito sa IC. So ayan, kakat na siya. So try natin ulit. So ayun, nawala guys oh. Oh, nawala. So ibig sabihin guys, shorted ito guys. Ito yung dahilan guys na nawala ang kaniyang display. Ito. Kasi ito yung pinaka Bluetooth niya. Ito yung nagkuman sa lahat na guys. Dito, ito siyang pinaka main IC sa mga itong mga USB, sa mga SD card, itong sa FM niya. Kasama na rin itong dito, itong mga line in niya. Ito kasi hindi naman ito shorted itong electrolytic capacitor ito. Yan, hindi naman oh. Ito ang 7805 na 5 volts.
Wala namang shorted dito. Dito lang siya nag-shorted guys, oh. Itong IC niya. Oh, ito kanina, oh, shorted ito. Pati ito dito. Nawala na mga shorted. So, ito yung sira niya guys, ito. Itong pinaka main IC niya. Ito yung Bluetooth niya. So, convert na lang natin ito guys sa Bluetooth. Ito na lang ating ilagay guys, ito oh. Itong Bluetooth module. Kasi ito ay sira na. Sira na itong pinaka Bluetooth IC niya ito. Kaya lagyan na lang natin siya ng Bluetooth. So, i-wiring ko muna siya guys. Itong, ayan. Yung left output. Ayan. Hindi makita. Ayan, left output, right output at saka ground. Tapos ang supply niya na 3.5 volts or 5 volts. So, i-connect ko muna siya dito. Ayan. Ito yung mga connection niya dito. Ayan, may left output, right output at saka ground. Tapos dito tayo kukuha ng 5 volts guys. Ito, 7805 niya. Itong regulator niya na 7805. Ito yung ground, tapos ito yung kanyang output na 5 volts. Ang in niya ay 12 volts. So i-wiring ko muna siya guys. Ito na guys, kinunik na natin ang ating Bluetooth module. Ito yung Bluetooth module natin. So ito siya. Ito yung supply niya na 3.3 volts or 5 volts. Nakakonect siya dito sa ating ito, 3.3 din. Tapos ito yung right output, nakakonect din dito sa right output. Ground, ground, tapos left output. So ito na guys. So try na natin siya. So ito yung gamitin ko guys, itong DC 12 volts. Ayan. So ayun, nag-power on na siya. So ayun, ito yung speaker natin. Try natin mag-sounds kung okay na ba siya. So ayan. So ito yung sounds natin. So ayan guys, tumunog na.
Love can touch us one time and last for a lifetime. It never let go till we're gone. Dreams fall wherever you are. I believe that the heart does go on.